Shout out po sa mga kamasters. Kaya po, mga kamasters, may isa po tayo itong nice natin interviewin para sa mga kamasters nga pala dyan na gusto pong mag-enjoy, tapos hanap po kayo ng paliguan ngayong summers. Meron tayo itong isang tao na kailangan po kausapin. Ma'am, bukod po sa ano, ma'am, kumusta naman po, ma'am, ang pagpunta dito sa lugar ng Igbac, ma'am?
Enjoy. Ta sanay na ako didi, pabalik-balik na ako didi. Tas ako bilang hiker, mas prefer ko talaga yung mga arog kaning adventure na sakit muna bago mag-ugma. Tas, yan.
At ma'am, ano po maipapayo mo sa mga kamasters natin dyan na mga gusto pong magpunta dito sa lugar na ito? Sabi nga nila, malayo itong lugar na ito.
Mind setting lang ito eh. Dawa sabihin tang arayo yan, pero kung talagang ang trip mo din talaga more on adventure, magiging sulit lang din naman eventually kapag tinry mo talagang pumunta sa mga arog kaning lugar.
Kumbaga sa mga kamasters nga pala dyan, kahit po kalayo, gaano man kalayo ang lugar, kapag gugustuhin talaga, may paraan.
May paraan.
Sa mga kamasters nga pala, ano po maipapayo sa mga kamasters natin na, di ba, may mga bata na kasama, at yung mga iba na, di ba, malayong lugar. Ano po maipapayo sa mga kamasters natin dyan?
Lalo na kung may mga kaiba kamong mga igin, alalay man giraray. Usually kasi may proper ano yan eh, linya eh. Ang mga maiinam talaga si mga mababagal, kasi mga maririkas, itong sa hurihan para maalalayan si mga beginner na mga nagka-trek. Kaya mas ayos yan kung may mga guide kayo. Igwa man digdi, sir, nagga-guide, mga taga-Inutan sa may Igbac. Babayaran nyo lang kung siguro 300 or igwa ngani libre lang. Kaya mas magayon man giraray may guide kamo para safe na pagpunta dito.
At yan po, at ma'am, maraming maraming salamat po sa akin. Ano pangalan po, ma'am?
Aya Lopez.
Sa mga kamasters nga pala dyan, Aya Lopez, pwede niyo po follow ang kanyang page Facebook para po palagi kayo ma-update sa kanyang vlog. Salamat po, ma'am.